So, good evening mga boss. Magandang gabi. So, may nagle-labor na kambing natin. Yung dumalaga natin. So, manganganak na siguro to dahil hindi mapakali. Umiiri na siya. Ayan o. Hmm, sige. Labas kung gusto mo lumabas. Hmm, ayan, umiiri na. La, la, la. Hindi na mapakali. Kala ko yun yung... Kasi may umiiyak kaninang kambing. Kala ko yun. Yung big mama natin na buntis, triplets line. Ito pala. So, dumalaga to eh. Magang, pero malaki. Ito na yung anak niya oh. Ayan oh, bumubukol. Oh, hello. Ihi na ng ihi. Para kang asong ihi ng ihi bago manganak ah. So, ayan. Babantayan ko. Baka sakaling malaki itong anak niya, eh, hindi niya kaya. So, kailangan natin bantayan. Tulungan. So, ayan. Uh, about sa breeding, dapat alam natin kung kailan natin pinasampahan yung inahin o yung babae. Para pagdating ng five months, alam natin kung kailan siya manganganak. At alam natin, at kung makakaligtan natin yung panganak nila is baka manganak sila na wala tayo, eh hindi natin sila matulungan. At kung malaki pa yung sumampa o yung lalaki, bulog, mahihirapan sila, baka mamatay lang. So, dapat alamin natin kung kailan natin sila pinasampahan para mabantayan natin sila sa panganganak nila. Kaya kasama ko yung pangalawa kong anak, babantay daw. Ayan. So, ito kanina naman is matamlay, sinisipon. So, bigyan natin siya ng antibiotic. So, medyo sumigla naman na siya kasi malamig. Dapat doon, doon kayo. Doon kayo mamaya para dito malakas ang hangin, no? Si Lucas, manganak na to. Hala, sige. Huwag mong ginaganyan. Nagle-labor siya, nagle-labor. So, kala ko yun yung mga anak yung nakahiga. Si triplets line. Ito triplets line din to eh. Kaya lang maliit ang tiyan. First time niyang manganak. So, hindi natin alam kung ilan.
So kahit ilan, okay na. Isa, dalawa, pwede na. So, medyo maliit naman ng tiyan. Siguro isa lang to. So update ko kayo mamaya mga boss. Bye bye. Nahirapan siya mga boss. So dumalaga kasi ito eh. Galingan mo mga anak ah. Gire. Bula-buladan eh. Hindi, kaya mo yan. Lumampas lang yung paa niyan, hilahin natin yan. Ang ina. Di mapakali. Pere! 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 Ri! Di, kaya mo yan! Giri! Patay ka naman na yata. Giri! Kaya mo yan!
Yun na, sige. Yun na, panubigan na, yun na. Yun natin yung punas mga idol. Mga boss. Pumutok na yung panubigan eh. May pumutok na dun oh. Yun na, yun na. Umiri ka na. Yun na, sige, labas mo.
Ay, kay Ate Mary.
Oo nga.
Kala ko yun ah.
Hindi. Sige, ayun yung paa. Sige. Ay. Paa? Oo nga, dali.
Ibibidyo ko? Ibibidyo?
Oh, bigyan. Tama na, boger yata.
Ganda ng kulay ah.
Talaga to. Bae. Malaki din ng tenga. No?
Malaki.
Come on. Kanina niya pa ako. Kanina niya pa iniiri. Kanina pa ako dito.
Mm. Ayos na. Kala ko ito. Ba't sabi ko, ba't diyan ka nakabantay?
<laughs> Kanina pa ako dito eh. Success.
Sabi ko.
So, ayan mga boss. Boss, boss. Lumabas na. Isa lang ang puta. Ang laki. Upgraded din. Okay, halikan mo na. Dilaan mo. So, ayan mga boss. Success. Tinulungan natin dahil wala, hirap eh. Dumalaga. Tapos, upgraded na rin tong anak niya. Malaki. Ayan oh, laki oh. Tat tatlo.
Nanak na? Tama. Uy. <laughs> Ng kambing. Ay, ang laki ng tenga. Uy, ang ganda. Isa lang?
Oo, isa lang to. Wala na to. Malit yung tiyan niya.
Oo, wala.
Isa lang.
Oo, wala.
First, first time eh.
Ang ganda ng kambing.
Hindi mo makikita dyan.
Hirap niyang iniri kanina pa. Hindi mapakali.
Ayun mo. Naka... Eh, si mamaya, bago yan oh.
Pakuha ka nga ng karton. Doon ko sila lagay oh. Doon, sa kabila.
Ayan, ay.
Oh, yan.
Okay na yan?
Okay naman na. Taray nga taray yan.
Ayan, try. Ay, bukas. Hindi kaganda. Yung isa, ayun yung ayun, yung malaki. Si bukas. Asan yung malaki?
Yan ang hinihintay ko. Pag nanganak yan, tatlo. Tapos pag ito nabuntis, tatlo din. Ah, putang ina.
Ay, kaganda mo na.
Oo, malaki yan.
Apatan daw nanganganak yan. Sabi niya nga, pag ibebenta mo, ibalik mo sa akin kanya eh.
Hmm.
Kasi magaling daw yan. Magandang manganak. Ayan.
Ay, ano ba to? Taon-taon pa niya?
Oo. Tatlo kasi anak niyan. Kasi siguro matagal.
Matagal mabuo.
Hindi, buo na. Kaya lang,
Ba't ang laki ng tenga?
upgraded na rin siguro yung nakakan dito. Nakasampa.
Ang sarado ko na to.
Kailangan ng ilaw dyan, madilim.
Hindi, serve mo kasi ah.
Ganyan talaga yan. <laughs>
Masakit eh.
So ayan mga bossing, lumabas na. So uh, nakita niyo man kanina eh, tinulungan natin dahil hirap. Dumalaga kasi to. The first time. So hindi pa natin alam kung ano yung kasarian natin. Uy, babae. Swerte naman, babae. So tip lang, pag nanganganak ang ating mga kambing is yun nga, tulungan natin at alam natin kung kailan natin napasambahan dahil one hundred fifty days yan mga anak na. So pag hirap is pag lumabas yung paa, hilahin natin mga boss. Huwag lang yung ulo dahil delikado. Advisable yung paa. Then pag ganyan, punasan lang pag lumabas na yung baby, baby goat, is punasan mo lang yung nasa nguso niya para makahinga siya. Then hayaan mo lang yung mga ganyan, malalapot, hayaan mo lang na didilaan ng nanay para makilala niya yung anak niya. Wag mong, wag mo, wag mong pupunasan, hayaan mo lang ang nanay na didila sa kanya hanggang matayo para maging close silang dalawa. So ayan, isa lang, first time. So ayun na yung panubigan, no? Ayun. So ayan, naunahan mo pa si triplets. So yun ang hintayin natin yan. Bilangan natin ng one week yan. So ito one, one month ng buntis. So August, dito ito hanggang August. So yun, pinainom na natin ng antibiotic. May ubo siya eh, at sipon. So medyo naka-recover naman na mga boss. So ayan. So update ko kayo bukas mga boss. So hanggang dito na lang yung ating video. Sana nakatulong ako sa mga tip. Maraming salamat. Bye-bye. So ayan mga boss. So tuyo na siya. Nakadede na siya ng colostrum. Yun ang importanteng unang gatas ng ina sa baby goat niya. Dapat makainom siya ng, makadede siya ng colostrum. Unang gatas ng ina. Dahil doon siya lalakas. Yun ang pinaka magic milk nila. So ayan, tuyo na mga boss. So update na lang uli bukas. Maraming salamat. Bye bye.